Oy, good day mga KaMots! Welcome back to our YouTube channel. So bago tayo mag-proceed sa mga bagong motor na nilabas ngayong 2025, balik muna tayo dito sa Rusi MH Del Pilar Malabon mga KaMots dahil meron nga silang bagong nilabas na kulay ngayong 2025 ng Rusi Sparkle 150i. So tama narinig nyo mga KaMots, bagong kulay, bagong design from Rusi Motorcycles. So sa mga Rusi Sparkle lovers dyan, marahil magustuhan nyo ang episode natin for today's video dahil natin tong Rusi Sparkle 150i 2025 na color black. Black edition to mga KaMots, coming from Rusi. Kaya naman huwag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. Alright, so this is it mga KaMots, the all-new Rusi Sparkle 150i coming from Rusi Philippines. Pagdating sa looks and appearance niya, so mapapansin natin mga KaMots na talaga namang may kahawig din. This one is parang Honda Click inspired naman ng isang ito. So Rusi Sparkle 150i. So meron din palang Rusi Sparkle 125i mga KaMots, no? So pero this one ang meron ngayon dito sa Rusi MH Del Pilar Malabon ay itong pinakabagong 150i ng Sparkle. So meron tayong glossy black na premium color dito, of course, and then nakalagay dyan is Rusi. And then sa baba niyan mga KaMots, ito na yung pinaka-itsura ng headlight niya. Ayan. So what we have here is DRL, magkabilang gilid niya, no? So napakaangas ng DRL niya. So naka-integrated na rin yung turn signal niya sa harapan. And then naka-LED po yan mga KaMots, no? And then pagdating sa headlight niya, ayan. So kamukhang kamukha talaga siya ng Honda Click, no? Honda Click inspired talaga siya. So naka-LED na rin po ito mga KaMots, no? So ngayon ko lang napansin na mahaba pala yung daytime running light niya. So from here, aakyat yan pataas mga KaMots. So meron dito nakalagay na Sparkle, of course. And then decals na gold. Ayan, no? Tapos meron pa siya mga linya-linya na black dito. And then nakalagay dito mga KaMots sa right side is electronic fuel injection. So naka-EFI nga rin pala itong isang to mga KaMots, no? And then naka Euro 4 compliant. Ayan. Ganda. So as we go down here mga KaMots, ayan, so pagdating sa fender niya, ang cute ng fender niya, maiksi lang, no? Pero tamang-tama lang sa motor na to. And then ang kaganda pa dito mga KaMots, yung kulay ng mags niya, nag-complement dun sa kulay ng decals na nasa motor. Ayan, so color gold din. And then isa pa napansin ko dito mga KaMots, yung telescopic fork ni Rusi Sparkle 150i. Ayan, so meron siyang signature logo or emblem from Rusi. Wow! Naka-emboss na siya dun sa telescopic fork mismo, no? So hindi siya nakadikit. Parang naka-emboss na siya. Ayan, so ganda mga KaMots, napaka-premium. Ayan. So Sa side fairings, sa side view naman mga KaMots, ayan lang siya. Wala rin naman gaanong kaarte-arte sa decals. So napaka-plain at premium lang ng design niya. So sa gilid, meron tayo ditong Rusi and then 150i. Nakalagay dyan water cooled. Ayan. Naka water cooled na. Tapos pagdating dito sa gilid niya, ayan, so naka 3D emblem siya. Ayan, so Sparkle. Ang ganda ng emblem niya, gold din. So pagdating sa side fairings niya, ayan, so may butas din sa ilalim. Ganda oh. Additional aesthetics or design sa motor na to. Ayan. So ang ganda ng ano nyo, nung fairings niya rito. Parang matte gray. Ayan. So hindi siya black, matte gray po siya. Ayan. Naka LED na ano na rin tayo dito, na taillight. Of course, tapos meron pa siyang pa diamond shape dito sa gitna. And then ito naman yung turn signals niya. So nakahiwalay nga lang siya. Iwasan nyo nga lang to na mabali. Ayan. Kasi nakahiwalay siya, hindi siya naka-integrated. And then ito naman yung tail tidy ng Rusi Sparkle, no? So ang ganda. Kamukhang kamukha talaga siya nung sa Honda Click. So meron tayong built-in plate light dito, of course, and then reflectorized. Wala siyang kickstart, of course. So napakalinis ng CVT niya. And then ang laki ng crankcase niya, oh, yung crankcase cover. Ganda. Napaka-premium din ng paint finish, so matte black. Tapos merong logo ng Rusi dyan. Air filter niya mga KaMots, ito. Air filter box, ang laki ng ano, cover, oh. Taba. Tapos ito naman yung speedometer sensor mga KaMots, no? So niya parang Honda Click inspired din talaga. May cover siya, no? So, pagdating sa shock niya mga KaMots, naka-paint finish na red. Glossy red yung shock niya. Ayan, ganda. Ayan, so naka-alloy foot peg din siya. Ito naman yung pinakatambucho ng Rusi Sparkle 150i. So napaka-premium din ng kulay. All black yung kulay niya, no? So pagdating dito sa cover ng ano, tip, so black din. Napakaganda mga KaMots. So dako na kaagad tayo sa sukat ng gulong mga KaMots ng Rusi Sparkle 150i. Sa harapan mga KaMots, meron itong sukat na 90 by 80 by 14 inches. So naka 14 inches yung gulong niya, and then ng tire na ginamit ni Rusi para sa Rusi Sparkle 150i ay Cordial tire. So harap at likod po yan. And then naka tubeless tire na rin po yan mga KaMots, no? Alright, sa likuran naman mga KaMots, ang sukat ng gulong niya is 100 by 80 by 14 inches din. Pagdating sa grab bar niya, napaka-premium din ng kulay. Matte black ang paint finish. And then ito naman yung upuan niya, yung Rusi Sparkle 150i, so malapad din. And then of course, nandyan yung signature logo ni Rusi. Ayan. So pagdating naman sa underseat compartment, ayan, so meron siyang underseat compartment, no? At na-impress ako kasi medyo malalim din yung ano niya, yung underseat compartment niya. I think kasya dito ang maliit na shell na half face. Pero pag full face, hindi magkakasya. Ayan. So meron tayong malalim na Underseat compartment dito. So malawak din. So pwede kayo maglagay ng mga kapote dyan, iba pa mga maliliit na gamit, documents. So kasyang-kasya dyan mga KaMots, no, malalim siya. And then ito naman yung tangke ng Rusi Sparkle 150i. So pagdating sa fuel tank capacity mga KaMots, ang fuel tank capacity ng Rusi Sparkle 150i is 5.5 liters. Ayan. And then ayon kay Rusi mga KaMots, itong Rusi Sparkle 150i ay nagkukonsumo ng gasolina ng 45 to 50 kilometers per liter. So matipid na rin yan para sa isang to mga KaMots, no, na 150cc, and then naka-fuel injected na rin tong isang to. Kaya expected natin na talagang yung fuel consumption niya ay matipid-tipid na rin. So sayang nga lang hindi pa naka-activate tong motor na to. Hindi ko mapapakita sa inyo yung itsura, yung panel gauge niya. Ayan, so wala pa kasi siyang battery. Pero as you can see mga KaMots, ayan, so naka fully digital display na siya. Itong Rusi Sparkle 150i. Ayan, so which is lahat nandito na, makikita na natin. Alam niyo na yung mga makikita dyan. Speedometer, odometer, fuel gauge, lahat nandyan na mga KaMots na. And then meron siyang dalawang button dito for select and then set. Napansin ko dito sa 3D emblem ni Rusi mga KaMots, ay nagpalit na ng kulay. So hindi na siya yung original color na dilaw, no? So ito, color black na siya, na yung letter R niya is silver na. Ayan, no? Parang nagmukhang premium lalo yung logo ng Rusi. Ayan. So sa mga buttons and switches mga KaMots, dito sa left side, meron tayong built-in passing light, of course. Ayan. Isa sa mga features ni Rusi Sparkle 150i. So high beam, low beam, meron din tayo dito, and then hazard switch. So meron rin siyang built-in hazard, no? Ganda. And then turn signal switch, left and right, tapos busina. And then sa right side naman mga KaMots, so meron tayo ditong kill switch, ito. Itong pulang button na yan. Meron din tayo ditong patayan ng ilaw mga KaMots kung gusto natin nakapatay yung ilaw sa daylight para nga naman tipid sa baterya. And then yung electric switch. Kagandahan dito kay Rusi Sparkle 150i, so meron na rin siyang power socket mga KaMots, which is naka-USB type ready na rin siya. Ayan, oh. Ayan, so naka-USB type ready na rin siya. Napaka-convenient din niya mga KaMots, lalong-lalo na sa mga ng Grab, Foodpanda, and then Move It, Rider, Angkas, Joyride. So napaka-convenient itong Rusi Sparkle 150i. Bukod na sa budget meal na siya, eh, may mga features pa na talaga naman mapapakinabangan ng mga motorcycle riders dito sa Pilipinas, kagaya ng power socket. Isa pang napansin ko dito kay Rusi Sparkle 150i mga KaMots, eh, yung susian niya ay naka-shutter key na rin. Ayan, no?
Wow!
So meron tayong lock dito for the shutter key. Ayan, so ipupush mo lang yung button na yan, and then nakalock na yan. So meron tayong dalawang side pocket dito mga KaMots, isa malalim sa left side, ayan, and then sa right side, ito medyo mababaw ng konti. So pwede natin paglagyan ng mga bottled water yan o motorcycle gloves mga KaMots. And then meron tayong multi-purpose sa hook dito na natitiklop, na retractable. So ito naman yung footboard niya or gulay board. Ang ganda rin ang pagkaka-design. So may anti-slip siya, no? And then dito nakapwesto yung battery niya sa footboard. Ayan po yung looks and appearance mga KaMots itong pinakabagong Rusi Sparkle 150i coming from Rusi Motorcycle Philippines. So alamin naman natin yung iba pang engine specs at iba pang features nitong motor na ito.
Ang pinakabagong Rusi Sparkle 150i 2025 ay mayroong 150cc engine displacement, 4-stroke, single cylinder, naka-single overhead cam at 4 valve. Meron itong max power na 10.5 horsepower at 8,250 RPM at habang kanyang max torque ay 40 Nm at 6,500 RPM. Pagdating sa kanyang fuel system, as I mentioned earlier, ito po ay naka-electronic FI or fuel injected. Pagdating naman sa kanyang cooling system, ito ay naka-water or liquid. Habang ang kanyang starting system, ito po ay gumagamit ng ACG starter. At pagdating sa kanyang driving system, since ito ay isang scooter type na motor, ito ay gumagamit ng continuous variable transmission or CVT. At ayon pa kay Rusi Motorcycles, ay hindi na raw GY6 engine ang nilagay na makina dito sa Rusi Sparkle 150i. Pero hindi ibig sabihin na ibang makina ang nilagay dito ay mahirapan na tayong kumuha ng mga parts nito, lalong-lalo na sa mga pyesa pagdating sa CVT nito. Dahil sabi ni Rusi, kahit sa mismong branch nila ay talagang mabilis ka at madali ka makaka-order ng mga pyesa nito. Pagdating sa kanyang suspension system, sa harapan ito ay gumagamit ng telescopic fork, habang sa likuran naman, equip ito ng single shock absorber. Pagdating sa kanyang braking system, sa harapan ito ay naka-disc brake with 2-pot caliper, habang sa likuran naman, gumagamit ito ng mechanical drum brake. Pagdating sa kanyang dimensions, meron itong overall length na 1,940 mm, overall width na 680 mm at overall height na 1,075 mm. Meron naman itong seat height na 775 mm habang ang kanyang ground clearance ay 130 mm at ang kabuuang bigat naman ng motor nito ay 150 kg. At yan na nga ang engine specs at iba pang features nitong pinakabagong Rusi Sparkle 150i 2025. Kaya naman alamin na natin ang cash price at installment price nito dito sa Rusi MH Del Pilar, Malabon.
Dako na tayo sa cash price and installment price nito ang pinakabagong Rusi Sparkle 150i. Magkano nga ba ito dito sa Rusi MH Del Pilar, Malabon as of April 2025? Pagdating sa cash price niya mga KaMots, meron itong 75,000 pesos na cash price. So yan po yung cash price niya. And then pagdating naman sa installment basis, so magda-down lang kayo ng 5,000 dito para sa Rusi Sparkle 150i na color black. Ayan. So, and then monthly amortization natin mga KaMots for 12 months, 7,700 125 pesos. And then 24 months or 2 taon, 4,350 pesos po ang ating monthly amortization. And then kung gusto naman siya kunin ng 3 years or 36 months, 3,225 pesos po ang ating monthly amortization para sa Rusi Sparkle 150i 2025. So, take note lang na meron pa silang binibigay na rebate kung maaga kayo magbabayad sa due date nyo mga kamos, which is sa 300 pesos. So, yan po yung rebate na makukuha nyo. Basta magbabayad kayo na mas maaga sa due date nyo. So, yan po yung cash basis and installment basis nitong pinakabagong Rusi Sparkle 150i coming from Rusi Philippines. So, sa mga naghahanap, so sa mga short ang budget dyan, marahil itong Rusi Sparkle 150i na para sa inyo mga kamos kung wala kayong masyadong budget. Dahil itong Rusi Sparkle 150i eh, budget friendly na motor. And then hindi ka rin naman tinipid sa specs mga kamos, gaya ng mga sinabi ko sa inyo mga specs kanina. So napakalupit din itong isang to mga kamos, no? So kung ikaw yung tipo na short sa budget, I suggest itong Rusi Sparkle 150i ang kunin mo ngayon 2025 dahil sa mga features na meron siya. So, bago ko tapusin itong vlog na to mga kamos, gusto ko magpasalamat kay Sir Sandro na branch manager ng Rusi MH Del Pilar Malabon sa pag-assist sa atin para ma-review itong pinakabagong Rusi Sparkle 150i. Mga gustong kumuha nito mga kamos, mag-message na lang kayo sa Facebook page nila. So meron silang Facebook page, paki-message nyo na lang yan para in case na malayo pa kayo, eh, hindi naman masayang ang punta nyo. Paki-follow nyo na rin pala ang ating Facebook page mga kamos para naman na updated kayo lagi sa mga motorsiklo na nire-review ko at nilalabas ko dyan sa ating YouTube channel. Marami pa kayong aabangan na mga motorcycle review sa ating YouTube channel. Dahil gaya nga ng mga pinakita ko sa inyo sa last video, nagpunta tayo sa Makina Motor Show, eh marami mga bagong labas na motor. So lahat yan mga kamos, aabangan nyo sa ating YouTube channel. So muli, maraming maraming salamat sa inyo mga kamos. Stay safe, ride safe always.